Kung nagda-drive ka at ginagawa mo ang mga ito, aba, red flag ka na! Pag-usapan na natin ang mga dapat mong iwasan at hindi dapat gawin sa kalsada. Una, yung nakatutok sa cellphone habang nagmamaneho. Alam mo ba kung gaano kadelikado ito? Isang segundo lang na hindi mo tinitingnan ang daan, pwedeng may mabangga ka na. Ang mata mo dapat ay nakapokus sa kalsada, hindi sa cellphone or notification. Kahit na sa traffic situation or stop sa traffic lights. Bawal ang paggamit ng cellphone. May violation na tinatawag na Anti-Distracted Driving Act na may multa na nagkakahalaga ng limang libong piso. Pangalawa, yung hindi marunong gumamit ng signal light. Hindi ito accessories na nakadisplay lang sa sasakyan. Ginagamit ito para ipaalam sa mga motorista sa kasalubong mo, sa likuran mo, sa tagiliran mo, kaliwa o kanan, na ipaalam mo kung saan ka liliko. At ginagamit ito approximately thirty meters o ang layo mo, ang pagitan ay sampung sasakyan. Signal your intention para makapag-adjust siya na hindi kanya mabunggo or hindi kanya matamaan. Dahil ito ay naguhudyat na liliko ka ng kaliwa o kanan or magpapalit ka ng linya. Kaya dapat gagamitin natin ang signal light. Yung pangatlo, yung tinatawag na biglaang preno or sudden stop. Delikado po ang pag-sudden stop kasi ang tendency nun, mabubunggo yung likuran mo kasi masusurprise yung sumusunod sa'yo. Kaya kapag ginagamit yung preno, dahan-dahan muna to slow down your car before complete stop. Ginagamit lang yung biglang preno kapag may obstacle na dadatnan mo na tatamaan mo siya. So, gamitin mo yung preno sa tamang paraan by smooth braking to before complete stopping. Yung pang-apat naman, yung tinatawag na nagbababad sila sa inner lane or para sa mga mabilis na sasakyan. Kagaya po ng mga tricycle, bawal po yan, no? Single motor, mga truck. Bakit po? Kasi po yung inner lane or fast lane, ginagamit lang po yan para pag mag-overtake ka, no, hindi ka makasagabal dun sa mga sasakyan na pang inner lane, kagaya ng kotse. Yan po, no? Kasi po, kapag halimbawa, nandun ka sa gitna or fast lane, nakakaabala ka po dun sa mga sasakyan. Kaya dapat, ang tama po, kapag tricycle, motor, single motor, mga truck, mga mababagal na sasakyan, dito po tayo gagawi sa outer lane or kanang linya para safety po tayo palagi. Yung pong panghuli, yung mga nagmamaneho na mahilig sa singit, no? Lalo na po kapag traffic. Yan po yun. Yun po yung nagiging dahilan ng road rage o nag-aaway. Kaya dapat po kapag halimbawa sumisingit tayo, marunong po tayong makiusap sa sinisingitan natin. Signal light, then ilalabas mo yung kamay mo para kumaway ka, para pagbigyan ka niya, para pasingitin ka niya. Hindi yung basta ka na lang sisingit dun sa linya. Lalo na po yung mga single motor. Yan, nakakatakot po yan. Bigla na lang po sumisingit, no? Kailangan po, pag sumisingit po tayo, gumagamit po tayo ng signal light, no? Para alam po nung sinisingitan natin na you are going on his lane. Para po makaiwas po tayo sa disgrasya. Ngayon po, kapag ayaw niya, halimbawa, bumusina siya, huwag mong ipipilit yung sayo kasi nakikiusap ka lang po sa kanya para padaanin ka niya dun sa lane positioning niya. Para po makaiwas po tayo sa away o road rage at maayos po yung pagdadrive po natin. So, kung isa ka sa mga gumagawa nito, baguhin mo na ang estilo ng pagmamaneho mo. Ang ligtas na pagmamaneho ang kailangan natin, hindi pagiging pasaway sa kalsada. Drive smart, drive safe, no? Dahil sa maingat na pagmamaneho, maraming buhay ang maililigtas mo. So mga guys, ano pang ginagawa nyo? Enroll na sa Car-vinne Driving School!